Update po tayo ngayon sa tinapa. Dito lamang po sa Barangay Sapa 3, Rosario, Cavite. Hello, kuya! <laughs> Yan, ibinibilad po muna ang mga isda bago po ito gawing tinapa. Yan, dito lamang po yan sa Rosario, Cavite. Fresh na fresh po yung tamban. Binibilad po muna nila ito dito. Dito po tayo ngayon sa tinapa po dito sa Barangay Sapa 3. Kukuha po tayo ng 25 packs na tinapang galunggong at 25 packs na na daing na galunggong.
Hindi mo sinagot. Wala! Wala! May pilis ka. Libre niya ng pamasahe si Val.
Nandito tayo ngayon sa Rosario, Cavite. Kukuha po tayo ng 50 packs, 25 na peraso na tinapang galunggong at saka 25 na peraso na daing na galunggong. Lutuin na tinapa.
Para po ano, hindi masira. Para po iba yung pagkakabali.
Ah, binabanlian pa. Yan po yung proseso po. Binibilad po muna. Tapos binabanlian po ng mainit na tubig.
Tapos yung may asin, parang patis.
Ah, parang patis. Tapos saka siya ilalagay po sa ano, no?
Sa sa drera yan, para pag
Ang ganda ng galunggong, oh. Bago po lutuin ang tinapa, ibibilad po muna ito sa araw.
Gano'y binilad sa araw, no? Saka po binabali ng tubig na may asin. Tapos saka po,
Eh, pag hindi ko nabibili sa araw, wala po yung kintab niya. Hindi nakintab.
yun ang mga isa sa ano, na ang proseso ng pagluluto ng tinapa.
Para po siya kumintab.
Ito yung galunggong, oh, masarap, sariwang-sariwa yung galunggong, oh. Tapos maganda ang araw dito ngay mainit. Ito po yung isa sa mga proseso po ng pagluluto po ng tinapa. Binibilad po muna sa araw. Po yung 85 pesos. Ito yung malalaki na galunggong.
Kanina, din yung kaninang umaga? Una lang nga na Isang. Wala na.
Bagong lutong tinapang galunggong. Ito po yung malalaki po. 85 pesos po ang isang pack po siya.
Punan daw niya.
Sa puhunan po 85 pesos. Pwede pong ibenta po ng nasa 100 plus. Yan, ito po yung napili po namin na ano, tinapang galunggong at tinapang, ito po yung isang malalaki po. Ito yung pang 85 pesos. Ito yung 35 po.
Sabihin na lang daw ng Kay Papa Jobin ko. Papa Jobin na. Ano ginagawa mo? Same, same, same. Doon sa'yo, mamita. Lima.
Yan.
Lagi ako sa bukana namin. Punta ng city. Hindi, doon ako sa Pitan. Gamitin yung basket ko doon. Ganda nila yun. Yung mga pasok sa loob. Kaya pala pagharap nila.